Hello mga kacharis ko, for today's video. Natatandaan nyo tong bahay na to mga kasisi ko? Ayan. Natatandaan nyo po ba to? Dati mga kacharis ko, ano yan yung tawag doon? Wala, hindi pa semento. Three years kaming tumira doon sa pangalawa mga kasisi ko. Ayan. Kung pa, kung ano kita yung tawag doon, kung subscriber kita at pinapalo, ay yung, tawag doon, yung sinusupport mo ako every may upload ako. Yung mga friends ko kasi dito sa, ano, sa YouTube mga kasis, alam na alam yan. Alam nyo ba itong, hindi pa natapos itong taon na to, nakatatlong lipat na kami. Grabe, di ba? Ang hirap mga kasisi ko. Tatlong lipat, nakatatlong lipat na kami. Bumalik kami dito mga kacharis ko kasi dito ay hindi naman masyadong mahigpit. Doon kami dati, oh, kung napapansin nyo, sa pangalawa. Andito kami ngayon sa dulo. Ayan. Lumipat na naman kami mga kacharis ko. Um, four days na kami dito. Sobrang busy kaya hindi ko po kayo nadadalaw yung aking mga, ano yung mga nasa comment section ko mga miha. Mga kacharis ko, hindi ko nadadalaw. Ngayon ay madadalaw ko na kayo kasi ayan, tapos na ako nagligpit. Pero lilipat pa uli kami ha. Lilipat pa uli kami doon sa unahan kasi ginagawa pa. Doon talaga kami sa unahan mga kacharis ko, ginagawa pa. Eh, inano ko na dito, lumipat na kami ng maaga kasi nga kung hindi pa kami lilipat, magbabayad pa ako sa kabila ng mas mahal. Ayan, syempre kilala nyo yan, yung puti na yan mga kacharis. Syempre kasama din namin yan. Diyan ako nagluluto. Ayan, maayos naman na sa loob mga kacharis ko. Ayan. Ito yung loob niya. Maliit lang to mga kacharis, three five kasama na yung wifi. Ayan. Diyan ako nagla-live mga kasis ko. Yan yung nilalive ko. Tsinelas ng mga pangbata ngayon. Kailangan kumayod mga kacharis ko. Ayan yung maliit na lababo namin. Ayan. Wag na sa loob mga kacharis ko kasi may tulog yung anak ko tulog. Ayan. Ayan, yung C R. Yung C R okay naman siya mga me. Maliit siya. Ayan. Okay naman siya. Okay naman dito kasi hindi mahigpit yung may-ari. Ayan, binibidyohan ko to dati, di ba mga kasisi ko? Dati ano yan, yung tambakan ng mga gamit nila. Ngayon bahay na ng may-ari. Ayan, semento na rin siya mga mi, oh. Di ba ang ganda na niya kasi semento na siya. Ayan, nakakamiss lang, no? Three years kami dito tapos biglang lumipat.
Makalipas ang nine months mga kacharis ko, bumalik na naman kami dito. Ayun pa nga yung pusa namin, no? Yung dating pusa namin na brown. Buhay na buhay pa rin mga kacharis ko. Dito lang talaga siya nag-stay. Ayan, oh. Ayan, oh, si Kim. Kung naalala nyo si Kim. Ayan, maingay mga kacharis ko kasi nga ayan, oh, may yung tubig. Anong tawag yan? Yung deep oil. Ayan. Deep oil kasi yung ginagamit nila dun sa kanilang mineral station. Water station mga ano. Ayan, nagluto ko ng ano mga kacharis ko. Ayan. Ayan, hindi ko alam kung ang tawag ng isda na yan. Bangus ba yan? Hindi ko alam tawag yan.
Roblox.
Ayan lang mga kacharis ko, ang munting bahay namin. O, diba? Munting bahay namin na makalat. Hindi, nagla-live kasi ako dyan mga kacharis. Kape tayo. Yun lang for today's video mga kacharis. Samahan nyo pa rin ako sa aking journey, sa aking pag-YouTube. Ayan, yun ang aking pampaswerte. Yun lang for today's video mga kacharis ko. Bye!